So yun mga ka-69 ito, meron pong gusto makita ako ng bata. Actually, 2 araw na sila kakaintay sa amin. Pumunta kami. So tingnan natin. Hello! <laughs> Ito.
Hello! Ikaw pala yun!
Ito ba yung bata na hinahanap ako?
Oo, sige. Oo.
Tagasan po po kayo?
Pampanga.
Pampanga. Ang bait naman ito. Yan. <laughs> 2 araw na po naghihintay sa amin.
Mm.
Ang bigat na kamay ko. Sige nga, hawakan mo nga.
Hawakan mo, be.
<laughs> Ang bigat.
Oo. <laughs> Mama niya, mami niya.
Sino kasama mo? Mami mo. Ayan po, mga ka-69.
Tara, tara po doon, tara po doon.
Iba, alam niyo nakakatuwa din eh. Kasi di ba, di man tayo, sino ba tayo?
Oo. Oh.
Tapos pinupunta tayo ng mga fans natin dito at naghihintay pa ng napakatagal na araw po para makita tayo.
Mm.
So ngayon po, <laughs>
Sino po yung kapitan
ayun po pala yung nanay. Ayun po pala yung nanay.
Ayun, ayun. Si Kapitan Odeng.
Hello po.
Grabe kami mukha namin. Mukha na ba ko namin?
Oo.
<laughs> Hello po, hello po.
<laughs> Sino po yung Kapitan Odeng?
Magandang gabi.
Hello? Ano, 6'9"?
Hello po, hello po.
Sinong malaki sa atin?
Ako po.
Ha?
<laughs> Ako po.
<laughs> Paano nangyari yun?
Oo.
Kaliit niya.
6'9".
<laughs> Ano?
Ayan na love si 6'9", oh.
Ayan po yung ano.
Kita mo to. Sabi niya hindi ko daw siya kaya buhatin.
<laughs> Aray ko. <laughs> Aray ko.
O ano?
Aray.
Babalibag ko to, love.
Uy, sabi yung anak mo ha, mabigat daw po yung ano,
Uuwi ko na to.
Ayan,
Mabigat si 6'9".
kamay. Oo. Mm.
nag-effort pa talaga sila.
Ah.
Ganun po talaga nila kasuporta sa atin.
2 days. 2 days.
2 days.
Grabe.
Diba?
2 days.
Nakakatuwa po talaga.
Oo.
Diyos ko, nakakagigil si 6'9".
Oh, anong masasabi mo?
Anong gagawin mo kay 6'9", love?
Anong masasabi mo?
<laughs> Ba't parang nahihiya ka ngayon?
Dali. <laughs> Dali.
Ah.
Mm.
Maliit ka.
<laughs> Kaya pala gustong-gusto ako nito makita kasi gusto, kala niya daw laruan daw ako.
Oo. Ay, gano'n?
Nakita mo yung height ng anak ko. Sinabi ko na yan <laughs> sa'yo, ha.
<laughs> Kala niya laruan ako, ganon.
Oo, gano'n.
Oh, love, hug-hug mo na si
Nagpunta pa sila dito sa ano.
Oo, hug
6'9".
Halika dito.
mo, hug mo.
Hug, hug mo na.
Sasama ka na sa
Sige,
Hug mo na siya.
akin.
hug, hug, hug mo siya, hug.
Tara na, uwi ka na sa amin.
Ay! Hug mo siya, hug, hug.
Ayaw niya. Uwi na ako.
Happy ka na, love.
Hug mo siya, hug.
Eh?
Oh, yeah!
Uwi na ako. Uwi na ako.
Hmm?
Bye-bye.
Oh, wow.
Bye-bye.
Oo.
No.
Hmm?
<laughs> Hindi, diyan ka.
Love, here. Come here.
Come here.
Hindi man ako alis pa. Sasama ako sa inyo.
Oh, sasama ka raw.
Gusto mo ba? <laughs> Oo daw.
Uwi mo na si 6'9". Patay ka kay bossing. <laughs> Patay ka kay bossing.
Paalam mo kay Bossing.
Uwi mo si 6'9".
Paano kay Bossing?
Oh, paano yan?
Ah.
Nakita mo si 6'9", gano'ng kalaki kay mami?
Oo, kay Mami, oh.
Pero pag nakahiga, pantay.
Uy, matangkad.
<laughs> Ito pala nanay.
<laughs> Hindi, ako yung tatay. <laughs>
<laughs> Matangkad.
Unika iya ko yan, 6'9".
Sila lang po guys, oo.
Kaya lahat, bibigay ko po sa anak ko kahit ang mahal na makita lang si 6'9". 2 araw po kami nagstay dito sa San Miguel, Bulacan para makita lang si 6'9".
<laughs> Nakakatuwa din.
Tapos, late na late pa siya.
Thank you so much.
Ang sabi niya, alas 3, alas 4, anong oras na ho?
<laughs>
Time check, 8:54.
Grabe yun.
Ngayon lang po dumating si 69.
Grabe yung traffic.
Grabe kasi traffic, madam.
Napakahaba.
Tapos si Kuya Brownie halos mamatay-matay sa traffic.
Nagbe-bake yan eh.
Yan, si Kuya Brownie.
Pagod. Ako, grabe pagod ko.
Pero thank you po. Sobrang thank you po, Boss Udeng and 69 kasi nakita siya ng anak ko.
Oo, thank you.
Ayan po.
Sobrang parang hindi siya makapaniwala na may matandang bata.
Masaya ka na ba?
Matandang bata, grabe talaga to si ate.
<laughs> Ilan taon ka na, 69?
20.
20?
20. How old are you, love?
Paano
Happy? Happy ka na ba?
8.
8. Sino malaki sa inyo ni 69?
Turning
<laughs>
<laughs> Now, alam mo na.
Maliit lang yun eh, pero ako yung tangkad.
Oo.
Siya lang po ang anak niyo po.
Kumaingay naman. Opo, isa lang. Happy ka na, love?
Happy ka na ba?
Parang 3 years old.
<laughs> Grabe mamintas yung anak ko.
<laughs> Ano ba tayo di? Hindi, actually, hindi ako 20. 3 years old pa lang talaga ako.
3 years old yan.
3 years old.
We,
Hindi, na ano lang, nabitin lang yung paa niya. Kasi hindi siya tumangkad.
Hindi, nakaupo kasi ako ginawa. Hindi, joke lang. <laughs>
<laughs> Oh, you say thank you kay Bossing.
Bossing. Hi ka sa vlog ko.
thank you.
You say thank you, Bossing.
Ayun na, mag-hi ka naman sa vlog ko para mapanood ka sa mga vlog natin, ha?
Mag-hi ka daw.
Hi ka raw, hi. Hi, ganun.
Na ako eh.
Dapat, gusto mo mag-vlog?
Gusto mo daw mag-vlog?
Iwanan na namin si 69.
<laughs>
Iwan daw ni Bossing daw.
Ah, iwanan ko na.
Sige.
Sige daw.
Ah, sige.
<laughs>
<laughs> Bossing, sige daw.
Sige.
Ako, willing ako, Bossing. Walang kalaro yung anak ko.
Sige.
Nag-iisa yan.
Iwanan ko na eh. Hatid nyo na lang bukas.
Hatid daw nila bukas o uuwi mo na sa sako.
Gusto mo pa ako maka-jamming?
Ha? Anong jam?
Gusto mo pa daw makabanding si
Ano daw, John?
Ah, makabanding?
69?
Anong banding?
Diyan kila Bossing.
Ano daw yung banding? Oo.
Kalaro.
Magpa-play kayo ni...
Ah.
Si Mami!
Nangitim pa yan, 69, dahil buong araw yan nag-aantay sa'yo sa pool. Lahat dito ginambala na namin para lang sa'yo. Diba? Nakita mo na si 69. Post the tall.
Ayan, bye-bye po guys. Ayan po. <laughs> Dito na tayo sa bata na gusto tayo makita.
Sa, ano to?
Ayan, mag-hi ka naman sa vlog.
Casa?
Hi! Magandang gabi po.
<laughs>
Nakasama ko na si...
Casa ano to, pare?
Ayan po.
Thank you.
Kasama po kayo?
Andito sa Casa de
Hindi, ako lang ang gumagawa dito.
Ah, opo. Thank you po.
Anita. Yan.